Good morning po mga kalabers. Ngayon po ay extra po ako ng painante dito sa truck sa kapitbahay namin po. So, nagpapa-start po ng truck po ng kasama ko po. Yan po. Nasasamahan ko po ngayong araw na to. So, wala po ako tinda at wala rin po akong extra sa dagat po. So dito muna po ako sa pangpang.
Ay, wag muna yan, oy. Tulak din muna rito na.
Ayan, tutulak po namin itong truck na to palabas.
Bitawan mo muna yung cellphone.
Ayan, pagkatapos namin itulak po para ma-start ang makina. So atas po yan para maka-ikat po, makapaling po dito sa kanan o kaliwa. Laman po niyan ay lupa. Pinaghahakot po lupa yan. Yan, extra muna po ako dito sa truck na to. Painante po ako ngayong araw na to. Wala tayong lako sa na ice cream. Yung chinecheck ng ating driver yung tornilyo, baka luwag para safe tayo sa biyahe. Yan, kagaya, may luwag oh. Kabila naman po.
Pagka ako itataktak mo ito ha. Are mo nang intindihin mo.
Ah.
Pagka pa na rin, paglapat na rin, hindi nakakabit.
Yun, narinig po ninyo. Yun daw trabaho ng painante po, tataktak to. Para safe ang ano, ang pagkakabit.
Patay tayo.
Ayan, nabiyahe na po kami. Kinuha namin itong truck doon sa bahay ng may-ari po. Ito po yung kasama namin, may-ari po ng truck.
Wow.
Ayan. So, dito po kami sa Roxaco, subdivision po ng Roxaco. So, ngayong araw ay extra po ako dito sa truck na painante po. Ngayon ay buhay painante po ako ngayon. Hindi po ako buhay vendor ngayon sa araw na to.
Hindi pa na sa bisikleta lang. Hindi oh. Isang araw pa po nakakauwi ng ako. Kausap ko nga doon sa Isbay.
So, panahon ngayon ay makulimlim po.
Sabi ko, huwag mo kakalimutan, Michael lang pala, pagka pagbaba ng tambak, itataktak mo yung tailgate ha.
Opo.
Para hindi abala. Para abala siya.
Yan, nasa harap po na kami ng Pirasas. Ayan.
Mga tao po ang terasa ay nag-aabang sa gate. Naghihintay ng service papasok sa loob. Terrazas papuntang Fuego.
Si Michael ah. Saka na, sabi daya ng karga ng tao ito ah.
<laughs>
Pasok na pasok ang pangarga eh. Oh.
Ayan po yung gate ng Munting Buhangin po to. Ayan, ayan. Pasok ng Munting Buhangin yan. So, ayan, may overtake off. May karga rin po yan. Guys, nandito na tayo sa pagkukuha ng paghahulin po. Pagkukuha ng ating lupa na lilipatan daw. Panambak na lupa. So, yung kukunin po dito ay lilipat po kung saan lugar. Oh, yung nasa loob po yung mga panambak na lupa. So, yung mga lupa dyan, ikakarga dito sa truck namin. Hindi pa malaman kung saan po dadalhin. Nilipat daw po. Ayan, nag-uusap pa yung driver na kasama ko po, saka yung foreman or architect po doon sa loob. Ayan, nasa tabi ng playa po kami ng mga oras na to. So, lumipat po kami dito pala po kukunin yung panambak na lupa. Ayan. So, doon po kanina, eh, doon na po dadalhin yung lupa. Dito manggagaling ang lupa.
Pagka dumating ang amo, pagka dumating ang amo ko, huwag ka hahawak ng cellphone ah. Madadali tayo pa rin.
Ayan. So, dito po, yung harapan po ng playa po. Sa tabi dagat po. Ayan. So, yung dagat ay parang nangingitim po sa hangin. Malakas pa rin po ang hangin. Ayan po yung nakita niyong bundok ay Twin Island po yan. Twin Island. So, dito ang pagkukuha namin po ng lupa.
Ayan, kakarga po dito. Doon sa unang pinuntahan po namin, doon po nadadala ng lupa po. So hinintay lang po namin ang operator ng bako, ayun nasa likod. Para may karga na po ang lupa dito sa truck. Ayan, guys, postpone pa ang pag-aakot namin ng lupa ngayon. So hindi daw po makarating ang operator ng bako. At bukas na lang daw po kami mag-akot ng lupa. So, babalik na kami doon sa kabilang side para marami na kami sa gagawin namin sa araw na ito. Ayan, hindi po natuloy ang aming pag-akot ng lupa. So bukas na lang daw po. Binalik na namin po yung truck na sinakyan po namin. Sa papahinante ngayong araw ay hindi po pahinante ng ginawa ko. Naglakbay lang po ako, naggala. <laughs> Eh, kinukuha po yung motor ng kasama ko po para kami makauwi na po sa araw na to. Postpone pa ang aming hakot lupa. Ayan. So ganito na po, natatapos na po ang aking maliit na video na to. Salamat po.